Doon. Baka may mga kanuping pa dyan. Yan. Baka may mga kanuping. Uy! Ano yun? Tama lang siguro yun. Baka may mga kanuping pa dyan. Uy! May balo. Balo yata yun. Huwag ganun balo. Meron tayong ibang lure. Mauubos yung ano natin. Yung pandigma natin na lure. Mau Uy! Ano yun? Uy, ano to? Ano to? Oops! Ano to mga master? Ay. Tabangko. Oops. O yun. Landed yung tabangko mga master. Yan o. Tabangko. Landed. Doon. Ito may kanuping. Uy. Kadaming damo. Yan. Uy. Ano to? Uy. Ano to mga master? Uy, isda. Yun. Tabangko ulit mga master. Mahirap tong hawakan. Goods na to kahit maliit. Uy, yan o. Napakadulas. Pangsabaw, sarap dito pangsabaw. Sarap sa sinabaw tong tabangko mga master. Yan o. Baka may mga tabangko pa dyan. Doon.
Ano kasi yan? Kawan kasi yan pag ano, nagpakita sila. Kaya mukhang marami yan dito. Kawan yan eh. Ayun. Fish on. Tabangko siguro ulit to. Uy, ayun nga. Tabangko nga ulit. Uy. Uy. Ang likot. Uy. Mukhang makakawala. Sobrang likot. Tuhugin natin muna yung tabangko mga master eh. No? Kawan nga sila. Swerte natin. Kawan sila ngayon. Ay. Tuhog.